Hello, good morning. Oh, meron tayo dito, Aqua Pain.
Ha? Ito kak yan. Yung B1.
B1, B2 na.
Ito hen yan, B2.
Ayun, oh, ang ganda oh.
Ah, bigay ko sa'yo mura.
Mga tropa pets, labas na kayo. Dito na kay Boss Marvin.
Finished product.
Kagaganda oh. Mga pang-koleksyon natin dyan. Available, kakating.
Nakita mo sa alaga niya?
Yan po mga ibon ni Boss Marvin ngayon, oh. Ang dami, gaganda.
Ito, ito puro aqua. Ito, ito, ito. Ito, aqua o papel. Ito aqua. Ito yung B2. Ito yung B2 sa mga aqua.
Yan, ito yung B2. Yan, ha, yan.
Ito naman, B1. Hindi. Pink. Pink yung ulo. Ito B1 yung mga orange.
Napakaganda.
Ito, ayan, B2 yan. Oh. Yung B1 kasi, ito yung ulo niya, kulong ka.
Yan ang mga ibon ni Boss Marvin ngayon.
Boss yun.
Opa, opa, Lutino Opa. Yan oh, meron mga helmet dito tsaka box. Oh. Ago ni Mr. Austin Yeguri.
Bibigay nga lang sa akin, reklamo ka pa. Ay, mold, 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 mold.
Mr. Austin. Ang mga Black Hawk ni Mr. Austin, oh. Ang gaganda ng LC.
Ito, style ko, ganda man. Ito, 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 yellow. Arte magulang niya, tayo na yan. No? Pangit na ulo eh. Reject na sa akin yan, Pin eh.
Bigay mo sa akin yan. Alagaan ko mai- mabuti yan.
Papakainin pa man sana.
Yan yung, yan mo yung setup niyo. Kaya niya. Lalo na pag nag-molt yan.
Dala po natin ang mga budgie natin, oh.
Pambenta eh, di
Perso, Ago, Malakit natin, matured. Dami pong tao ngayon, oh.
Eh, tropa natin, oh. oh. <laughs> Mukhang puyat ka na naman, ha?
Natulog ako.
Ano, tulog ka? Kailan? Kapon?
Kanina. Boss Mark, good morning!
Good morning! Ayan, si Papa Rai. Oy!
Ano, papara?
Papa Rai!
Paparazzi. Paparazzi.
Paparazzi! Ayan, oh. Mga Latina, Latina, Latina! Oh, bakit, Bet? Ayaw na.
Ayoko na mag-ibon.
Gusto mo yung ibong hinihimas na lang, ha?
Yes! Hindi lumilipad, parang hindi makakawala. Ibon, puro himas lang.
Paring Willie, ang malas mo talaga. <laughs> Meron pa kami, oh, galing batasan si tatay.
Lumayas na kayo eh.
Tay, ano po pangalan, tay?
Lumayas na kayo eh. Rudy Miranda.
Ayun, si Sir Rudy Miranda ng Batasan, no? Humabol.
Subscriber to.
Mabon.
Eh wala eh, siya na lang eh.
Eh, Kami na, kami na lang po, oh, wala na tao. <laughs> si Boss Allen lang, oh. Ayan. Pasyal na ho kayo dito, sir. Wala ka bang babatiin sa inyo?
Wala naman.
Wala kang shout out.
Shout out.
Shout out na lang kay Susan Miranda.
Wow. Magandang tanghali, Ma'am Susan. Ayan po.
Mamaya makita ko na yan ha.
<laughs> Opo. Upload po natin to mamaya. Ayan yung nakuha ni sir.
Wala kami lalagyan eh.
Ito yung plastic na maliit.
Ayan.
O yung sa ano.
Baka may ihabol ka pa, sir. May mga parakit tayo.
Wala, mayroon pa eh. Kaso lang, wala na akong lalagyan eh.
Zebra pins. Mm.
Ito, ay nyo, 500 na ng dalawa, oh. Yung dalawang blue.
Yung blue.
Oo.
Hmm.
Para may kulay blue kayo.
Oh.
Wala nga.
Ito maganda, opaline blue.
500 na.
U-wing tsaka uh, non-U-wing. Yun, oh.
Dali papalit dalawang 5.
Sunod naman.
Susunod, maagahan nyo, sir, para marami tayong kainan dyan, oh.
Mapilian. Mapagpilian.
Mm. Init ng biyahe nyo kasi.
Pili.